Gabi ng lagim. Ang sumpa ng mga duwende, mga munting nilalang sa gubat, sa isang liblib na baryo na napapaligiran ng matatayog na puno at madadawag na halaman, may isang alamat na paulit-ulit na ikinukwento ng matatanda sa tuwing sasapit ang dilim. Sinasabing sa pusod ng kagubatan, may isang duwende na hindi dapat gambalain sapagkat sino mang lalabag sa kanyang katahimikan ay isusumpa niya ng walang katapusan. Si Luis, isang batang mausisa at matapang, ay hindi naniniwala sa mga alamat. Para sa kanya, ang mga duwende ay kathang isip lamang na pantakot sa mga bata upang hindi lumayo sa kanilang bahay tuwing gabi. Isang araw, nang maglaro sila ng kanyang mga kaibigan sa may kagubatan, napadpad siya sa isang lumang punong kahoy na may kakaibang anyo. Ang ugat nito ay tila gumagapang at bumabalot sa lupa na parang may nais itago sa ilalim. "Luis, huwag mong hawakan yan," babala ni Andres, ang kanyang matalik na kaibigan. Sabi ni Lola, yan daw ang tirahan ng duwendeng may sumpa. "Andres, puro kwento lang yan. Wala namang duwende. Tingnan mo, hahawakan ko pa," sagot ni Luis sabay lapit sa puno. Ngunit imbes na makinig, hinawakan ni Luis ang isang maliit na pinto sa ilalim ng puno. Hindi niya alam, sa kanyang ginawa, isang lumang kasunduan ang kanyang binasag. Biglang umihip ang malamig na hangin at narinig niya ang isang mahina ngunit nakakatakot na halakhak. Kinagabihan, hindi mapakali si Luis. Pakiramdam niya ay may matang nakamasid sa kanya. Nang ipikit niya ang kanyang mga mata, isang maitim na figura ang lumitaw sa kanyang panaginip, isang maliit na nilalang na may pulang mata at matalim na ngipin. "Ginising mo ako," anang tinig nito. "Ngayon, pagbabayaran mo ang iyong ginawa." Nagising si Luis na pawis na pawis. Lumabas siya ng bahay upang huminga ng sariwang hangin. Ngunit nang siya'y tumingin sa paligid, napansin niyang kakaiba ang baryo. Madilim at tahimik, tila isang patay na lugar. Napansin din niyang wala ng sinuman sa kanilang bahay. Hindi niya maintindihan kung anong nangyayari. "Nanay! Tatay!" sigaw ni Luis, ngunit walang sumagot. Nang lumakad siya patungo sa bahay ng kanyang kaibigan, natagpuan niya si Andres na nakatayo sa harap ng kanilang pintuan, ngunit parang walang buhay. "Andres, buti naman nandito ka. Ano bang nangyayari?" tanong ni Luis habang papalapit. Biglang bumaling ang ulo ni Andres ng dahan-dahan at nakita niya ang mga pulang matang katulad ng sa duwende.
"Hindi mo dapat ginising siya," sabi ni Andres sa isang malamig at matalim na tinig. Napasigaw si Luis at mabilis na tumakbo papalayo. Ngunit saan man siya lumiko, hindi niya matakasan ang mga matang sumusunod sa kanya. Ang baryo ay tila naging isang anino ng kanyang kinagisnang tahanan. Naririnig niya ang bulong ng duwende sa kanyang tenga. Paulit-ulit. "Ikaw ang pumili nito." Sa kanyang pagtakbo, bigla siyang nadapa sa isang ugat ng puno. Nang tumingala siya, nakita niya ang isang matandang babae na may kulubot na mukha at puting buhok. "Luis, nagkamali ka," anang matanda. "Matagal nang natutulog ang duwendeng iyon. Ngayon siya ay gising at naghahanap ng kapalit. Paano ko siya mapapatigil? Paano ako makakauwi?" Humihingal na tanong ni Luis. "May isang paraan, ngunit hindi ito madali," sagot ng matanda. "Kailangan mong bumalik sa puno at mag-alay ng isang bagay na may halaga sa iyo." Dali-daling tumakbo si Luis pabalik sa kagubatan. Pagdating niya sa puno, nakita niyang nakabukas pa rin ang maliit na pinto. Mula sa loob, lumabas ang isang maitim na kamay, unti-unting lumalapit sa kanya. "Isang alay, isang kapalit," bulong ng duwende. Luis ay nanginginig sa takot, ngunit naalala niya ang kuwintas na bigay ng kanyang ina, ang nag-iisang bagay na mahalaga sa kanya. Agad niya itong hinubad at inilagay sa harap ng pinto. Biglang huminto ang malamig na hangin. Ang mga aninong nakapaligid sa kanya ay dahan-dahang naglaho. Ang pinto sa ilalim ng puno ay unti-unting sumara at ang pulang mata ng duwende ay naglaho sa dilim. Sa isang iglap, biglang bumalik ang liwanag sa paligid. Narinig niyang muli ang huni ng mga ibon at ang kaluskos ng mga dahon. Tumakbo siya pabalik sa baryo at laking gulat niya nang makita ang kanyang ina sa may pintuan. "Luis, saan ka ba galing? Kanina ka pa namin hinahanap." Sigaw ng kanyang ina habang niyakap siya ng mahigpit. Napaiyak si Luis. Alam niyang muntik na siyang hindi makabalik. Mula noon, hindi na siya muling lumapit sa kagubatan. At sa tuwing dumaraan siya sa lumang puno, palagi niyang nararamdaman ang malamig na simoy ng hangin. Parang may matang nakatingin pa rin sa kanya. At sa tuwing sasapit ang dilim, may isang mahina ngunit malamig na tinig na maririnig sa hangin. "Tulungan niyo ako!"
Ngunit sino pa nga ba ang makakatulong sa mga nawawala kung sila mismo ang nagbigay daan sa sumpa? Narito ang ilang mahahalagang dahilan kung bakit hindi dapat tularan ng mga bata ang ginawa ni Luis sa kwento. Kawalan ng paggalang sa babala ng matatanda. Hindi siya nakinig sa kanyang kaibigan at sa mga matatandang nagbigay ng babala tungkol sa sumpa ng duwende. Mahalaga ang pakikinig sa payo ng nakatatanda upang maiwasan ang panganib. Sobrang pagtitiwala sa sarili. Masyadong naniwala si Luis na tama siya, na wala namang masamang mangyayari kahit salungatin niya ang mga babala. Dapat nating tanggapin na hindi natin alam ang lahat at minsan, ang pagiging matigas ang ulo ay may masamang resulta. Paglabag sa hangganan ng iba. Sa kabila ng babala, ginambala niya ang duwende sa loob ng puno. Dapat nating igalang ang mga lugar at bagay na hindi atin, lalo na kung may kasaysayan o paniniwalang may bantay ito. Pagsasawalang bahala sa kapaligiran. Mahalaga ang pangangalaga at paggalang sa kalikasan. Ang puno sa kwento ay tirahan ng duwende at ang pakikialam dito ay nagdulot ng panganib, hindi lang kay Luis, kundi pati sa buong baryo. Panganib ng pagsuway at pagmamatigas. Ang pagsuway ni Luis ay nagdulot ng matinding takot at peligro sa kanya. Sa tunay na buhay, ang hindi pagsunod sa mga patakaran at babala ay maaaring magdulot ng aksidente o kapahamakan. Pagpapahalaga sa mahahalagang bagay. Sa huli, kinailangan niyang ialay ang kanyang kuwintas upang makawala sa sumpa. Ipinapakita nito na minsan, kapag hindi tayo maingat sa ating mga desisyon, may mga bagay tayong kailangang isakripisyo. Ang kwentong ito ay nagtuturo ng mahalagang aral tungkol sa pagiging maingat, mapagkumbaba, at mapanuri sa ating mga desisyon.